Isang batang lalaki ang lumabas ng bahay habang natutulog ang kanyang pamilya. Nakipagkita siya sa kanyang mga kaibigan, at ang apat ay pumuslit sa bahay ng isang mayamang lalaki na nagngangalang Hodge upang mamitas ng bulaklak. Maya-maya ay nakatagpo nina Chuchu ang apat na tambay, na walang ibang ginagawa kundi magtambay sa kalsada at sumipol sa mga babaeng dumadaan. Samantala, ang tatlong dalaga na sina Meriem, Gigi, at Tina ay nasa tahian ng mga damit habang pinag-uusapan ang tungkol sa pag-ibig at relasyon. Ibinahagi ni Gigi na ang isa sa kanyang mga kaibigan ay nanood ng sine kasama ang kanyang kasintahan at doon unang nakuha ang kanyang pagkababae. Naging curious sila dahil pareho silang mga birhen at wala pang karanasan. Iminungkahi nina Meriem at Gigi na kailangan nilang subukan yun bago sila ikasal, ngunit tugon ni Tina na papatayin siya ng kanyang ama kung gagawin niya ang ganoong bagay. Iginiit ng kanyang mga kaibigan na ayos lang yun dahil hindi naman ito malalaman ng kanyang ama. Nang maglaon ay pumunta ang mga dalaga sa simbahan at nangako na sa loob ng isang buwan ay magkakaroon na sila ng karanasan at magiging tunay nga mga babae din sila. Habang nagdarasal ay pinakikinggan sila ng pinakamatinding marites sa kanilang bayan na si Tita. Pag-uwi ng mga dalaga ay sinabihan sila ng kanilang mga batang kapatid na ang pinakagwapong lalaki sa bayan na si Maxo ay nakabalik na mula sa Italia. Ipinagdiwang ng pamilya ang pagdating ng binata, at ang mga babae ay palihim na pinagmasdan siya, lalong-lalo na si Gigi na tila ay hindi niya maalis ang tingin sa binata. Isang araw, habang naghahanda ng tanghalian ng ina ni Meriem ay nakiusap ang dalaga kung maaari siyang pumunta sa beach kasama ang kanyang mga kaibigan. Pumayag ang kanyang ina, ngunit pinaalalahanan siya nitong umuwi bago bumalik ang kanyang ama. Sa beach ay dumating si Maxo at ang kanyang mga kaibigan. Nagkatitigan sila ni Gigi, at malinaw na may nararamdaman sila para sa isa't isa. Habang kumakain ang pamilya ni Meriem kasama si Hodge ay dumating si Tita na may dalang pagkain. Nag-alok ang ina ni Meriem ng ilan kay Hodge, ngunit nainsulto ang matanda at tumanggi dahil labag ito sa kanilang kultura. Nang umalis siya para maghugas ng kamay ay pinagalitan ni Yusuf ang kanyang misis dahil sa pagiging insensitive nito sa kanilang panauhin. Ipinaliwanag niya na dapat silang magpasalamat kay Hodge dahil siya ang may-ari ng apartment na tinitirhan nila at napakaluwag niya sa paniningil ng renta. Habang naghuhugas ng kamay ay narinig ni Hodge na may naliligo sa banyo. Binuksan niya ang pinto at bumungad sa kanya ang hubad na katawan ng dalagang si Meriem. Hindi kinaya ng matanda ang kanyang nakita kaya agad siyang umuwi ng bahay para magparaos. Samantala, ang mga tambay naman ay sumilip kina Gigi at Tina habang naliligo. Hinimatay ang isa sa kanila, dahilan para maalerto ang mga dalaga sa kanilang presensya. Tinanong ni Meriem ang kanyang ama kung maaari siyang manood ng sine kasama ang kanyang mga kaibigan. Pumayag ang ama basta't isama umano nito ang kanyang kapatid. Pumunta si Yusef sa isang restaurant kung saan ay pinag-usapan nila ang mga binuking na mga politiko sa Senado. Pagkatapos nito ay pinuntahan niya ang kanyang mga kaibigan na sina Jojo at Giuseppe, ang mga ama nina Gigi at Tina.